Sa kabila ng pagkolekta ng kanyang ikalawang sunod na medalya sa World Championships, ibinahagi ng Pinoy pole vault pride EJ Obiena ang malaking dagok na kanyang pinagdaanan matapos tamaan ng COVID. Dahil dito, ilang linggo siyang nabakante sa ensayo, dahilan para magkaroon ng pangamba noon sa kalalabasan ng kanyang performance sa pinakamalaking athletics meets sa mundo. Narito ang kabuuang ulat mula kay Kay Asuncion.
Aminado ang Asia's top pole vaulter na si EJ Obiena na hindi naging suwabe ang kanyang paggawa ng kasaysayan sa World Athletics Championships itong weekend na ginanap sa Budapest, Hungary. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakakuha ng silver medal ang Pilipinas sa pinakamalaking athletics tournament sa mundo matapos ang 6-meter mark na naitala ng 28-year-old Italy-based pole vaulter. Ito na ang ikalawang beses na naabot ni Obiena ang naturang record na una niyang nagawa noong Hunyo sa Bergen Jump Challenge sa Norway. Sinubukan pang higitan ni Obiena ang naturang Asian record at kanyang season best matapos ang kanyang 6.05 at 6.10 meters attempt. Ngunit bigo niya itong malampasan. Ang defending Olympic champion na si Armand Duplantis ng Sweden pa rin ang nanatiling hari ng pole vault event with 6.10 meters record, habang pinagsaluhan naman nina Curtis Marshall ng Australia at Christopher Nilsen ng bronze with 5.95 meters mark. Isang araw matapos ang kanyang kampanya sa World Athletics Championships, nilabas ni Obiena ang kanyang video recorded statement sa kanyang social media account kung saan ito naka-quarantine noon bunsod ng pagkakaroon ng COVID-19.
It's been a little bit mentally taxing right now, knowing that I might just have the best season of my career. But come the major championship, unfortunately, I got sick and got COVID. It's tough. So we're moving forward. We're going to do what we can to be ready come the 23rd and hopefully 26th.
Nangyari ito 2 linggo bago ang kanyang kampanya sa maituturing na highlight ng kanyang mga nilalahokang tournament ngayong taon.
This video would not come out if I don't podium. Right now, it's a question if physically I'll be ready. It's a question if physically am I able to compete with one of the best and the best of the world? And I'm just praying to God that there's a reason why this is happening.
Matapos mapagtagumpayan ng COVID at World Championships Challenge na ito, kampante ang Philippine Olympic Committee President na si Abraham Bambol Tolentino sa unang Olympic medal ni Obiena sa susunod na taon.
Aniya, tinitiyak ng Tondo-born trackster ang kanyang Olympic medal dream at mahigitan ang kanyang 11th place finish noong Tokyo Olympics. Pinuri rin ni Tolentino ang focus at mental approach ni Obiena sa kanyang career. Dagdag pa nito, may isang taon pa para patuloy na mag-improve ang kanyang record at hindi na nito problema pa ang pagkwalipika sa Olimpiada matapos itong maging unang Pinoy na qualifier sa susunod na Summer Games. Sa kasalukuyan, may 19 na medalya na si Obiena mula sa 20 indoor at outdoor tournament na kanyang nilahukan ngayong season. Susunod na malaking international event na dadaluhan ng world number 3 na si Obiena, ang 19th Asian Games sa China na magsisimula mula September 30 hanggang October 8. Kay Asuncion, PTV Sports.